Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Sa topic natin ngayon, opinion ko lang to is about umabot na daw, no, sa Senado ang impeachment complaint, no, kay VP Sara or Vice President Sara Duterte Carpio. Anong masasabi ko doon, no? So kung bago lang kayo sa video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Basta politika guys, wala tayong permanent na kaibigan or kaaway. Ganon din nangyari kay VP Sara. I'm not defending her ha, kasi actually binoto ko silang dalawa ni BBM, pero kung nakaabot na sa Senado ang impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte Carpio, medyo delikado na rin yon doon siya, no? Personally kasi kung majority ang bumalik ang sesyon nila ay I think June, according kay Senate President Chiz Escudero, at umunsad ang impeachment, nako, delikado at pumabor, no, sa nang impeach sa kay VP Sara, baka ma-impeach na talaga si VP Sara <laughs> sa pagka-vice presidente. Ang nangyari kasi, kung ma-impeach siya, ang magiging vice president ng Pilipinas automatically si Senator Chiz Escudero kasi siya ang Senate President, beneficial sa kanya, no, kung mangyari. Pero sa tingin ko mahaba pang usapan yan at marami pang appeal na mangyayari sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte Carpio, no? So pray natin na matigil na to ang kaguluhan, no? I'm not defending VP Sara. Kung may kasalanan talaga siya, harapin niya sa tamang venue at tatanggapin niya kung whatever ang parusa, no? Marami tayong problema dito sa Pilipinas, hindi pa maayos-ayos, no? So ang gulo talaga, no, ng politika, pero ganun talaga eh, ang political system kahit saang bansa meron talaga na ganun nangyari kasi democratic form of government tayo dito sa Pilipinas, no? So let us wait and see kung anong mangyayari. Magbotohan ang mga senador kasi napadala na daw sa kanila ang impeachment complaint, no? Letter and documents sa I think 24 yata na senador, no? Some of them are allies also of Vice President Sara, no? So, yun lang po guys, no? I'm just praying for peace and order and progress ng ating bansang mahal na Pilipinas. Yun lang po guys ang opinion ko at masasabi ko. Kung may comment kayo sa video natin sa ngayon na natanggap ng Senado ang impeachment complaint kay VP Sara, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. I love you all guys. Don't forget to like, share, and please support my channel guys by clicking the subscribe button. See you kayo guys sa sunod na video. Ito na po itong kaibigan si Jake. Paalam, bye-bye.